Oh, naunsa man ka dong?
Tumado lagi kay kuya. Matay man akong mama niya. Nya bag-o ra na dakpan ang mga igsuon. Muna lang yung lagi ug makahuman ba og eskwela.
Oh. Ala ka wala ka dong. Kay ako sa una inana ko ba pero wa jud ko ni undang, paningkamot lang nya. Kung sigido jud ka nga makahuman, tabangan lang tiga.
Salamat kayo ya.
Kira na, kira na. Ma, suka na tong na matay si Papa ba? Di malas-malas na tay. Makahuman ako sa eskwela ni.
So, lisod na tong kinabuhi na. Ano jud kung ano jud surrender ha? Mao man ang eskwela.
Ay, Inday, palitas og sigarilyo, bi. Anak nimo, wag mo yan pulos.
Kaya ako sa ning istoryahan.
Sa mga asawa ko. Nawala ito mo. Lapangan ko ka na.
Balik na ko na ka.
Abi, kuya, sa trabaho giniya, no? Ako'y gani, no? Sige, di ako lawas ba? Ako mong gani.
Dong, dali mo sigarilyo dong.
An mong kambyo ni?
Kulang yung padala ang kwarta.
Kasi kulang, pagulawan mo kunin mo na pwede ng barkada.
Dili mas yung pakaulawan di ka ba? Kulang mo yung kwarta padala.
Buon mo kunin bugo.
Wala ba?
Alay, good rin. Pre, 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 pre.
Pre, wala na nga si Inday.
Day! Uy, day! Day! Pre, usawa mo na ko ni pre.
Pre, sibat na dito, pre. Kami na bala niya, pre.
Si, kamu na bahala, pre, ha?
Dong, data kay sulti si mama. Ayaw na kabigla. Mama namatay na. Tungod, lata sa siyang bana. Talang kay importante nga mag-alin diri ah. Kaya sa diri ah.
Hello.
Tarong niya, uy.
Sige, sige, padung ko.
Sa ako na naman ko doy. Wala na si mama. Saan na ako mag-eskwela?
Pero na doy, sulay lang ni tanan, kaya na nimo. Sige lang, ay kabalaka. Tabangan di ako sulod sa akong trabaho para na kay pambayad sa imong pag-eskwela. Kabalaka doy, okay rin tanan.
Boy, makawas ako, boy.
Sige, sir.
Ano pala yan, boy?
Uy, sir. Saan may tuyo niyo? Ato, sir?
Dili ka trabaho day?
Oh, diri, sir.
Ikaw ba pag-eskwela nimo?
Oh, nya na lang to, sir. Kinahanglan ko kwarta ba? Trabaho na ko.
Ah, sige, sige. Unya, pag human sa imong klase, ah, adto ko sa kuha kay makoy sa imo ah.
Sige, sir.
Sige, sige, sige.
Ay, ala. Wato di ko ka, sir.
Ay, dito boy. Dito ba istorya, boy? Boy, about sa akong giingon gahapon, boy ba? Na gusto lang ako nga dadakpon ti ka man, tagaan ti ka scholarship kay kita ti ka potential, boy, kay kanang bisan nagtrabaho ka, eskwela gyapon ka, mo ipadayon lang jud siya, boy, ah.
Sir, sige sir.
Karon ako ipailaila nimo instruction sa judo. Gusto nako nga maka-learn kag mga martial arts ba para madepensahan nimo ang sarili. Ah, naman si Zero. Sir, morning sir.
Ay, do.
Diyan sa tamo ah.
Ah, ako na ko'y ingon sa mua. Tara do, dito lang kita tuduan sa judo room.
Sir.
Tara do, ano yung mga judo room? Do, ang ka tuduan sa mga akong nabalaan do. Sa kabor sa akong nabalaan. Problema Ano sa kabakante? Wala na ko sure sa mga sa bakante.
Pwede kay karon, sir.
Ah, karon. Sige, tuloy ka na karon. Do, tuloy ka. Basic punching na. Verify na sa mga para dali ka makabalik, dali ka makatuod. Una, ano tiil, tumod. Back, jab, one, two, down, up, squat, uyog, back. Ano?
Sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, sir?
So, natutuan naman kita og mga 8 basic punch. So, mga to. Ang katong dapat i-adapt ito nimo, i-practice imong bal sa inyong balay ang mga unang sa imong mga buwan.
Sir.
Ah, ang pinasukod mo mga galing ba? Sabot?
Sir.
Oh, may Ah, unsa?
Ano mo? Ah, kamu ah.
One is the loneliest number that you'll ever do. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.